Guys, sa tingin nyo guys, sinong magandang suot? Si Aling Maliit o si Sakmo? Sino nga ba guys? Aling Maliit, sa tingin mo, sinong magandang suot? Ikaw o si Sakmo?
Ako.
Feeling ko si, si Sakmo.
Hindi.
<laughs> Sakmo, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh.
Oo, ako, oh.
Sakmo to guys, oh yan, oh. Tingin nyo guys, sino? I-comment nyo nga bilis. Ang dalawa ba, nagkatago oh, yun oh. Ay, nagkatago ang dal...
Kuya, Jollibee tayo.
Ay, ikaw no.
Pagkatapos. Dali.
Ayoko nga. Mangot na oh. Magkakapa, ikaw na kasi mangot. O, dito na tayo oh. Pasok na eh. <laughs>
Mainggit ka kasi nagja-Jollibee kami. Kami naman ngayon.
Sakmo. <laughs>
Ready na ang pangregalo namin!
Let's go guys. Aling Maliit, naniniwala ka ba kay Santa?
Dami na regalo.
Oo. Sana lagyan ng pera, laruan,
<laughs>
Oo, yung laruan.
tapos pera.
Yung gusto namin bilhin.
Gusto ko five hundred na buo.
One, two, one, two.
Uy, bawal magkatabi.
Akin ay regalo sapatos, saka pera.
Baka hindi lagyan ni Santa.
Hi guys! Kasama ko na naman po si Aling Maliit at si Sakmo. Ayan. Tingnan nyo guys ang suot nila. Napakaganda. Ay, Aling Maliit, Sakmo.
Hmm.
Pasa na naman kayong dalawa.
Sa bawan!
Pamimili.
Mag-aano na naman kayo?
Pamimili ng pangregalo sa mga
Mamimili.
Paregalo.
cousin.
Sa mga pinsan mo, ikaw Aling Maliit.
Oo, mamimili din sa mga pinsan. Tita na kasi kami, dalawa ni Sakmo.
Parang hindi naman.
Hindi talaga ikaw lang.
Parang liit mo naman, Aling Maliit.
Maliit.
Bibilhan namin ng regalo si Nayaboy, si Rian, si Aimee, tapos si Rihanna Bell.
Tapos si...
Sino pa?
Wala na.
Meron pa.
Meron pa marami. Basta.
Si Jace.
Sino pa?
Si Janea.
Si, si Jurel. Si Tutoy.
Marami diga.
Nine.
Kaya guys, samahan nyo muna kayong bumili guys.
Yung kanya.
Parang ano, ang ganda ni Aling Maliit ngayon kaysa kay Sakmo. Diga Aling Maliit.
Ah.
Ba't, ba't ka kasi, bakit ka kasi mangot?
Hindi natunog sapatos ko.
Natunog ah, oh, kay Sakmo oh.
Ah, natunog.
Oo, natunog oh. Pakinggan mo. Kay, kay Aling Maliit, natunog ah.
Hindi.
Hindi. Oh, ay, <laughs> hindi. Hindi nga natunog.
Sakay sa... Yan! Napakan mo sa akin. <laughs>
Hindi daw natunog ang sandal.
<laughs>
Tayo ng bata rin.
Kaaway sila guys. Ano sa'yo mo?
Maitim siya.
Maitim ka.
Sabi kasi niya, ng Tia Is,
Be, maitim ka daw sabi ni Sakmo.
Hindi.
<laughs>
Ah, libag-libag ng likod niya.
sabi kasi ng Tia Isel niya, masexy daw si Sakmo. <laughs>
Sabi ni Ate Marisol mag-sexy daw si Sakmo.
Hindi.
Sexy daw. Ano sabi mo?
Ako mas sexy.
<laughs> Ayaw magpatalo.
Ang gusto lagi.
Guys, sa tingin nyo guys, sinong magandang suot? Si Aling Maliit o si Sakmo? Sino nga ba guys? Aling Maliit, sa tingin mo, sino magandang suot? Ikaw o si Sakmo?
Ako!
Feeling ko si, si Sakmo.
Hindi!
<laughs> Sakmo, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh.
Oo, ako, oh.
Sakmo to guys, oh yan, oh.
Tingin nyo guys, sino? I-comment nyo nga bilis. Tricycle kami.
Ayun, tricycle, oh.
Aling Maliit, pagod ka na ka?
Ito, tricycle, oh.
Hindi pa. Hindi ka pa pagod.
Ma!
Pagod na nga.
Patricycle kami guys. Oh, go. Sakay na. Let's go! Let's go! Let's go!
Eto na nga, nasa kanto na kami. Sakto may dumaan na tricycle. Kaya for the go muna kami. Ala eh, buti na lang maganda ang panahon ngayon. Pero parang uulan, di ba? Sana hindi.
Kuya, Jollibee muna!
Eh, ayoko nga.
Jollibee muna tayo! Di pa kami. Di pa kami makakain eh.
Tara na.
Tingnan nyo ang dalawa guys, pagpasok na magpasok namin din eh. Aba, din sa laruan ng takbo eh. Alam ko na ang pakay nyo mga bata. Ang sabi nyo, pangregalo lang ng mga pinsan nyo ang bibilhin nyo. Parang hindi naman. O, pumili muna kayo ng mga bibilhin yung pangregalo sa mga pinsan nyo bago ang inyo.
Okay, ano?
Hindi, malaki yan. Kay
Malaki. Kay
Kay
Rihanna Bell.
Rihanna.
Rian, kay Rihanna Bill na.
Kay Rihanna Bell.
Oh, kay Rihanna.
Kasya.
Ito ka, oh.
Si Aling Maliit wala, kawawa.
Parang ang laki. Bibili ako.
Tapos areng kay Yaboy. Anong bagay kaya itong yellow?
Maari malaki ari kay Annabel.
Malaki nga yan.
Favorite niyang color.
Ito oh. Pink.
Malaki na.
Kay Abel.
Kay Rihanna Bill naman. Ari, ari maganda. Mas maganda ito. Ito kay Yaboy.
Sige.
Ice cream.
Pwede. Ang dalawa ba, nagkatago oh, yun oh. Ay, nagkatago ang dal...
Kuya, Jollibee tayo.
Ano nga, ika no?
Pagkata. Dal
Ayoko nga. Lisan mo na kasi.
Bili akong pantalon.
Ang pantalon, galing mo naman. May pantalon ka na ha.
Gusto ko nga.
Ala, bahala ka.
Yon, pumipili na naman sila ng pampaganda, mga ribbon sa buhok. Eh di naman sinusuot, kaya wag na yan mga bata.
Ano bibilin mo, Aling Maliit? Ano bibilin mo?
Dito, dito.
Oy, ay, Aling Maliit, ano bibilin mo?
Dito, tara kuya.
Bye-bye. Aalis na kami.
Tara.
Ayoko nga.
Pag magbabayad na kayo.
Ayoko. Sal nila.
O dala to, isa.
Um,
Ma, baka mabasag yun, ma. Isa pa, ma.
Alasak mo parang bata oh. Maglalaroan pa daw siya. Ano naman, tama-tama na muna mga laruan. Sobrang dami sa bahay. Isang araw pa lang sira na agad tupustahan. Ay, si Aling Maliit nagreklamo oh. May pinapabili sa akin. Eto nga pala ang binili na Aling Maliit guys. Etong ribbon na may buhok. Kaya ayun ang bata tuwang-tuwa. Pero nagreklamo talaga siya.
Nakasimangot na, oh. Magkakapa, ka nakasimangot. O, dito na tayo, oh. Pasok na, eh. <laughs> Aling Maliit. Aling Maliit.
Nainggit lang si Payat. No, ano mo?
Aling Maliit. Ano? Malungkot ka ba?
hindi.
Bakit? Bakit?
Naka-order.
Naka-order na si Sakmo, guys. Nakasimangot kanina. Sisimangot ka pa, Sakmo?
Hindi na.
Bakit?
May Jollibee na ako.
Ano sabihin mo kay ano, Ate, Ate Hana?
Mainggit kayo.
Kay Ate Hana, kay Ate Hana.
Mainggit ka kasi nagja-Jollibee kami. Kami naman ngayon.
Sakmo. <laughs>
Yan yung ano namin sa Jollibee. Mainggit kayo, Ate Han. Yan. Parang akin. Sarap! Ang kay Mama.
Na rice. Maang akin.
Are. Ayan.
Ayoko, sabi ko rice.
Yun, rice daw ang kanya. Di, ari na.
<laughs> Dito.
Ayun, meron na sa kanila.
Araga ma.
I'm pastor.
Buti gusto daw niya pala yung rice.
Ah, bata.
Kanin.
Oh, ay, ay, takaw dalawa. Oh, oh, amos, ay, amusin.
Ano ta?
Mhm.
Na maamos, oh. Ay, maamos na.
Pagkatapos nga pala namin kumain sa Jollibee, ayan, uuwi na nga pala kami. Kasi magabalot pa kami ng pangregalo sa mga pinsa namin.
Eh.
Ang dalawa ayaw ng kalong, kaya ayun, pinaupo na ng mama doon sa upuan na yun. At binayada ng mama. Ayaw na nilang magpakalong, samantalang kami dati, lagi kaming kalong. Iba ang layo ng amin, jeep tapos tricycle naman.
Aling Maliit.
Eh.
Aling Maliit. Kauwi na po kami nila Aling Maliit, guys.
Naabon.
So, guys, eto na nga yung pinamili namin. Yan. Saan ba yun? Aling Maliit, anong binili mo Aling Maliit kanina?
Yung damit ng mga pinsan ko.
Ito, oh. Ito binili mo, oh, buhok. Buhok, buhok.
Pamangkin.
Yan.
Pamangkin. Yan ang akin.
Tapos kanina to.
Kay Miguel.
Ma! Ito yung ano.
Ah.
Yung sa mga, sa mga inaanak na Aling Maliit.
Ah.
Ay, sa pamangkin pala na Aling Maliit.
Aba, ating babalutin.
Bumili, bumili din kami ng platito.
Yung wipes ko dyan.
Ito.
Kay
Kanino?
Yan,
Mama.
Bonjo.
babalutin din namin yan, guys. Let's go. Balutin na natin. Let's go.
Hey. Oy, akin yung wipes.
Mama!
Na.
Balutin na natin. Let's go.
Yan. Akin to ha.
Yes!
Aling Maliit!
Gunting.
Aling Maliit, ba't, bakit ka bumili ng mga pangregalo?
Kasi tinana kami. Isa ko mo.
Kaya nga.
Parang hindi naman.
Kaya, Lu.
Basta,
Tita ako.
Gunting.
basahin mo kanina, ano?
Alin ang gagamitin mo?
Ay, ah, gusto mo ulit bumili ng ano, mga damit mo.
Ito? Malaki? Ito malaki?
Hindi.
Hindi mo na bibili ng mga pamangkin mo. Oh.
You know? Oh.
Saan?
Kaya boy. Kariana Bell.
Huwag mo nang pakita. Babalutin na lang natin.
Ay, okay.
Papanood nila yan.
Ilan, ilan ang bibigyan natin, be? Ilan bibigyan natin?
Apat.
Apat. Yan. Sa Sakmo, o yan, oh. Ang ganda.
Di pera mo akong kuya nito.
Wala.
Parang nag, habang nalaki naganda sa Sakmo, no? Sakmo, naganda ka na.
Napango lagi.
Hindi pangit si Alaysi.
Ano, ano?
Napangit.
Napangit ka daw, be.
Napangit. Napango ang ilong habang
Ikaw
Ala,
lumalaki.
nabubungi.
<laughs> ala, napangod ang ilong mo, be.
Ikaw nabubungi.
Oh, nabubungi. Kawawa.
Pakay mo, tutubo to pag malaki na ako.
Oh, ang, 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 ang ilong niya yung Sakmo.
Ikaw, habang lumalaki na, ganito ang ilong ni
Ala, ala, ala.
Kala mo hindi kanya eh. Eh.
Niluloko ka Sakmo, oh. Sakmo, niluloko ka ni Aling Maliit. Masabi mo, Sakmo.
Mm, ang pangit niya lang. Kaya siya
Hindi, mas
<laughs>
nangaasar.
pangit ka?
Ayan, binabalot na namin, guys, mga pangregalo para sa pamangkin ni Aling Maliit kasi tita na daw siya, oh, tita. Titang.
Titang maliit.
<laughs>
Titang pango.
Yan. Titang maliit at may titang pango, oh.
Pango.
Kompleto na, guys, kompleto na.
Ninong.
Ay, ano na?
Hindi, wala.
Ano? Ano sasabihin mo sa ninong mo?
<laughs> Pamasko ko.
Sino man sino ninong na rin?
Ma, kanino to?
Si, ano, Sere.
Ma!
Ah, si Kuya Rex. Baka mapanood ni Kuya Rex to.
Ma!
Aling Maliit, ano sabihin mo kay Kuya Rex?
Ma!
Sa...
Ano? Sabihin mo.
Pamasko ko.
Pamasko daw. Magkano, magkano?
Ano, one hundred lang.
Ayun. Bait naman ni Aling Maliit.
Kapag kay Kuya, one thousand.
Maa!
Ah!
Kay...
Lang ako, o tingnan mo kapag ano.
Hmm, ano ginagawa mo pa? Laki ng ilong ni Aling Maliit do. Isa pa ulit, isa pa, paano ulit, paano? Ayaw. <laughs> Ma, di kay Santa Claus totoo.
Mm. Totoo sabi yun, hindi lang nagpapakita yun sa bata.
Kaya Aling Maliit, mamaya magsabit ka ng medyas, ha?
Mm.
Ha?
I-video mo.
Ah, sige. Pero hindi ko ma-video Santa Claus.
Oo.
Kaunti lang, kaunti lang.
Mamaya. Ay, matutulog din ako eh.
Wag mo kasi video!
Ba, ay, video na i-video. I-video ka mamaya pag nagsabit ka na ng medyas. Ilang medyas sasabit mo?
Ano, mga sampung libo.
Sampung libo, mga dalawa lang.
Akin ay dalawa.
Oh, akin tatlo.
Ay, be.
Dalawa.
Ikaw, tatlo mamaya, go.
Tatlo lang. Ito yung susutin ko yun sa Pasko. Ito.
Ah, let's go. Bukas, Pasko na ha, bukas.
Bukas. Ready na ang pangregalo namin!
Ready na!
Let's go, guys. Bigay natin bukas, Aling Maliit. Kaya ano pa inaantay mo? Magsabit ka na doon ng medyas mo. Ngayon na.
Let's go!
Let's go, magsabit na kayo sa mo ng medyas.
Ito na, magkuha ko medyas.
Ah.
So guys, yan si Aling Maliit. Maglalagay na po ng medyas sa aming Christmas tree.
Paano to isasabi?
Aling Maliit, anong gusto mo matanggap kay Santa?
Ano, regalo.
Anong regalo? Anong regalo?
Yung laruan na bibilhin natin kanina.
Ay.
Ako,
Sa, sa, anong hilingin mo kay Santa? Magdasal ka kasi kay Santa.
gusto ko po ng damit.
A- ano pa?
Tapos, maraming pagkain. Mm.
Ikaw, Sakmo, anong hilingin mo kay Santa?
Ano, pera.
Pera na lang. Ay, mukhang pera talaga sa Sakmo, Aling Maliit, oh.
Alo, hindi tal... Ay, sapatos.
Ganito? Pwede na ito?
Mali.
Mm.
Sapatos.
Paano yung
Sapatos pala akin. Yun.
pag ganito?
Yan.
Sapatos pala. Paano?
Di kan.
Yun na nga, gayon na lang lagay mo kanina.
Yan.
Pag ganito?
Yan. Magsabi, sabit niyo dyan sa ano, Christmas tree.
Ganyan.
At lalagyan ni Santa yan ng regalo. Aling Maliit, kasya ka dyan ng regalo sa medyas mo. Dapat malaking medyas, Aling Maliit.
Ganito na lang, gayon mo na lang, oh.
O, ganyan.
Lalagyan na lang yan pag nakita na.
Hoy, dalawa yung akin ha. One, two, one, two.
Uy, bawal magkatabi.
Akin ay regalo sapatos, saka pera.
Baka hindi lagyan ni Santa. Ma, gusto ko mangga.
<laughs>
Saan nalagyan na Santa ang mga medyas namin na linagay sa Christmas party?
Sana lagyan ni Santa yung yaz.
Be, ikaw, maglalagay ka ng medyas? Maglagay ito, bilis.
Ako na, Jurel.
Dali, lagay!
Sabit natin.
Ang pamangkin ni Aling Maliit, guys.
Uy, ako din!
Okay na to. Oh my.
Ako din!
Dalawa.
Go na. Ay, si Hana, guys, maglalagay din daw, oh.
Ah, lagyan din na na.
Kay Tutoy ang isa.
Lagay mo na, oh.
Kay
Lagay sa pila,
<laughs>
Jurel, kay Tutoy.
oh. Go.
Yan.
Na bukas may laman yan. Aling Maliit, naniniwala ka ba kay Santa?
Dami na rin
Oo. Sana lagyan ng pera, laruan,
<laughs>
Oo, yung laruan.
tapos pera.
Yung gusto namin bilhin.
Gusto ko five hundred na buo.
Si Hana daw, oh, maglalagay.
Ako one thousand or five hundred, ay five hundred na buo pala.
Galing mo naman, ano ka?
five hundred na po yung akin.
<laughs> Yun ikaw.
Let's
Naniniwala daw kay Santa, guys. Ang tako ng mga batang to. Yon, ready na po ang Graham namin. Yan, may mag-Graham po kami. At si Aling Maliit, pinapak po ang mangga. Aling Maliit, ang papakin yan!
Madi ko na ito gagamitin?
Mm.
Kaya guys, abangan nyo po bukas ang vlog namin. Yun lang and bye-bye.
Gagamitin.
Wait lang! Don't forget to
Like, share, and Subscribe!
Like, share, and
Yun lang. Bye-bye!